Magandang araw sa inyong lahat. Ako po pala si Angel Barbie Rodriguez mula sa N U M O A Med two two one. Ngayon ay aking ipapahayag ang aking mga natutunan sa kasaysayan ng wikang pambansa sa pagpapatibay ng Pilipinong identidad. Simulan natin sa pinakakilalang salita natin na nakakalito pa para sa lahat ng aking mamamayan. Ang Tagalog, Filipino at Pilipino. Ano nga ba ang mga ito? Ano ang tamang pambansang wika? Kaya ako ay naririto para masabi sa inyong lahat ang aking tatalakayin. Una ay ang Tagalog. Ano nga ba ang Tagalog? Ang Tagalog ay isang wikang Austronesian na sinasalita bilang isang unang wika ng mga etniko na taong Tagalog na bumubuo ng isang kapat na populasyon ng Pilipinas at bilang pangalawang wika ng karamihan. Sunod naman ay ang Filipino. Ano nga ba ito? Ang Filipino, ayon sa umiiral na saligang batas, ay ang pambansang wika ng Republika ng Pilipinas. Tama, ito ay ang ating pambansang wika. Ito ay hango sa wikang Tagalog na siyang pangunahing wika ng Kalakhang Maynila at mga kalapit nitong lalawigan tulad ng Laguna at Bulacan. Isa ito sa dalawang opisyal na wika ng bansa kung saan Ingles ang isa pa. Panghuli naman ay ang Pilipino. Ang Pilipino ay mga mamamayan ng Pilipinas na ipinanganak sa Pilipinas at may mga magulang na Pilipino o mga taong naging mamamayan ng Pilipinas ayon sa batas. Ngayon natapos na natin ang kanilang mga kahulugan. Ngayon naman ay tumuntong tayo sa panahon ng katutubo. Ang wikang Austronesyano ay isa sa pinakamalaking pamilya ng wika sa mundo. Kapuwa sa bilang twelve forty-four at sa heograpikong lawak nito. Mayroong apat na bansa na ang wikang opisyal ay wikang Malayo, Polynesia. Una ay Malagasy ng Madagascar, pangalawa, Malay ng Malaysia, pangatlo, Bahasa Indonesia ng Indonesia, at ang panghuli ay Tagalog ng Pilipinas. Sunod, ang salitang baybayin ay isang katagang pangkalahatan sa wikang Tagalog na tinutukoy ang lahat ng titik na tina- ginagamit sa pagsulat ng isang wika. Huli naman natin tatalakayin, ang makikita natin dito na tayo ay sinakop ng mga Kastila, Amerikano at ng mga Hapones. Dito nagtatapos ang aking talakayan. Lagi natin tatandaan na mahalin natin ang sariling atin, ang ating sariling wika.